Masayang masaya ang babaeng ito dahil sa kaniyang despedida party. Ngunit sa kasamaang palad, may isang lalaki na dumukot sa kanya sa may parking lot. Bakit kaya siya dinukot ng lalaking ito? At sino kaya ito? At yan ang aalamin natin ngayon mga kabotchok, ang kalunos-lunos na sinapit ni Canny Ong sa kamay ng isang lalaki. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Umpisahan natin ito sa isang 26 years old na babae na nagngangalang Canny Ong na ipinanganak noong July 18, 1974 na isang information technology analyst. Panganay na anak ni Bijeng at Pearly. Siya ay isinilang at lumaki sa Malaysia. Nagpatuloy ito ng pag-aaral sa Hawaii kung saan niya nakilala ang kaniyang naging asawa na si Brandon Ong. Matapos ang kasal nila Canny at Brandon, ay napagkasunduan nilang manirahan sa Amerika kung saan dito na sila bumuo ng masayang pamilya. Taong 2003 nang madiagnose ang ama ni Canny sa sakit na cancer. Dahil labis ang kaniyang pag-aalala, agad itong nagdesisyon na bumisita. Dahil sa dasal ni Canny at ng kaniyang pamilya, kasabay ang paglaban ng kaniyang ama sa sakit, bumuti ang kalagayan nito matapos ang operasyon. Kung kaya't napagpasyahan ni Canny na bumalik na sa Amerika. June 13, 2003, isang araw bago ang flight nito, nagkaroon sila ng isang despedida party kasama ang pamilya at ilang kaibigan sa Bangsar Shopping Complex. Masayang masaya si Canny, nakitang-kita din ng pamilya nito at mga kaibigan dahil bukod sa kasama niya ang mga taong malalapit sa puso niya, masaya ito dahil bumuti na ang kalagayan ng kaniyang ama. Wala silang kamalay-malay na may nag-aabang na palang panganib kay Canny. Ayon sa ina ni Canny, ang kanilang dalang sasakyan ng gabing iyon ay nakapark sa medyo madilim na part ng parking lot. Hindi man nila gusto dito ilagay ang sasakyan. Nagmamadali na sila ng mga oras na yon kung kaya't hinayaan na lang nila. Matapos daw ito ay agad na silang pumunta sa restaurant kung saan may mga nag-aantay na sa kanila. Matapos ang kanilang dinner, napansin ni Canny na pagod na ang kaniyang ina kung kaya't naisip nitong ihatid na muna ito at bumalik na lang para makasamang muli ang mga kaibigan. Hindi makapagbayad si Canny at ang kaniyang kapatid ng parking sa machine dahil naiwan pala nila ang parking ticket sa loob ng kotse. Kung kaya't kinailangan pa niyang pumunta muna sa parking upang makuha ito. Hindi na nito sinama ang kapatid at ina, siya na lang mismo ang pumunta sa sasakyan para makuha ang ticket.
Lumipas ang 20 minutes, hindi pa rin nakakabalik si Canny. Hindi din ito sumasagot sa ilang ulit na pagtawag nila sa cellphone. Dito na sila pumunta sa parking upang alamin ang nangyari. Ngunit sa kasamaang palad, wala doon si Canny at ang kaniyang sasakyan. Hindi naging maganda ang kanilang kutob kung kaya't humingi sila ng tulong sa nasabing mall upang masilip ang CCTV footage sa parking lot. Sa CCTV nakita ang sasakyan ni Canny na nagmamadaling lumabas na binangga pa nga ang mga barriers dito. At nakita din na ang nagmamaneho nito ay isang lalaki at sa passenger seat naman ay isang babae na hinala nila na si Canny. Dito ay malaki ang naging kaba ng pamilya dahil iniisip nila na si Canny ay dinukot. Hindi na nagdalawang isip ang pamilya na i-report ito sa kinauukulan. Makalipas ang 72 hours, wala pa rin silang balita sa kalagayan ni Canny, kung kaya't nagdesisyon na silang lumapit sa media. Naging maugong ang balitang ito dahil inakala noong una na ito ay kidnap for ransom. Ngunit lumipas ang mga araw, wala silang tawag na natanggap mula sa kidnapper na humihingi ng kaukulang halaga. Dito masobra ang naging pag-aalala ng pamilya ni Canny. Di naglaon, sa isang abandonadong lugar nakita ang sasakyan ni Canny na plat ang gulong at madaming tama. Ang loob nito ay may mga bahid ng dugo, ngunit wala dito si Canny. June 17, 2003, 4 days mula nang mawala si Canny, may isang bangkay ang natagpuan sa isang kanal. May puti itong tela sa leeg at nakapakros ang kamay nito sa dibdib. Sunog na sunog ito na hindi na makikilala at may dagan pa na dalawang gulong na may simento ang katawan. Ayon sa pagsusuri sa bangkay, lumabas sa dental record at DNA na ito ay ang kaawa-awang si Canny Ong. Dumanas ito ng hirap bago bawian ng buhay. Sinakal muna ito bago ihulog sa kanal. May mga indikasyon din na ito ay bago paslangin dahil sa mga natagpuang semilya sa katawan ng biktima. Samantala, may mahalagang impormasyon ang nakarating sa kinauukulan ng madaling araw matapos mawala si Canny. Dalawang pulis di umano ang nagpapatrol sa isang industrial site gamit ang motorsiklo. Isa dito si Ravi Chandran. Ayon kay Officer Ravi, may isa daw silang sasakyan na namataan na kahinahinala na nakapark sa gilid ng kalsada. Nilapitan daw nila ito para tanungin. Ang nasa driver's seat daw ay kakaiba ang mga kinikilos. Ayon sa lalaki, nagkatampuhan daw silang magnobyo kung kaya sila ay huminto muna at nag-usap.
Hiningan daw niya ang lalaki ng ID pati ang kasamang babae nito. At maya-maya ay napansin ni Officer Ravi na may sinesenyas ang babae, kung kaya't pinababa niya ang lalaki sa sasakyan. Ngunit imbes na sumunod sa kanya, mabilis nitong pinaandar ang sasakyan. Tinangka daw nila di umanong habulin, ngunit dahil sa sobrang bilis, nawala na daw ito sa kanilang paningin at hindi na nila naabutan. Pero natamaan daw niya ng baril ang gulong ng sasakyan. Ang mga ID ay naiwan kay Officer Ravi na naging dahilan ng pagkakilanlan ng huling kasama ni Canny ng mga oras bago ito mapaslang na naging pangunahing suspect. Ang lalaki ay kinilala na si Ahmad Najib bin Aris. Si Ahmad ay ipinanganak noong 1976, may anak at asawa, namamasukan bilang cabin cleaner ng Malaysian Airlines. Dahil ang semilya na nakuha sa katawan ni Canny ay nagtugma kay Ahmad, agad itong inaresto noong June 20, 2003. Bukod pa dito, may mga DNA din ng biktima sa mga damit na nakuha sa tinutuluyan nito. At nakita din siya sa CCTV sa parking na siya ay lumapit sa sasakyan ni Canny. Isa pa sa naging ebidensya ay ang panyo na pareha sa ginagamit niya sa trabaho na nakalagay sa lieg ng biktima nang matagpuan ito. Ayon sa suspect, ang dahilan ng pagpunta niya sa nasabing mall ay para hanapin ang babaeng kagalit niya na dati daw niyang amo. Nang makita daw niya si Canny, napagkamalan niya ito. Nalaman na lang niya na mali pala ang babaeng nakuha niya nang kuhanin ni Officer Ravi ang kanilang ID. Hindi naman itinatanggi ni Ahmed ang paratang sa kanya. Aminado ito na siya ang gumawa ng krimen, kung kaya't hindi naman nahirapan ang mga kinauukulan upang isalaysay nito ang lahat ng nangyari. Mula sa pagdukot niya dito hanggang sa pagpaslang. Sa katunayan, dinala pa sila nito sa mismong lugar kung saan niya pinagsamantalahan at pinaslang ang kaawa-awang si Canny. Ginawan pa din niya ito ng reenactment na detalyado at tugma sa mga detalye ng pag-iimbestiga ng mga kinauukulan. Taong 2005, matapos ang paglilitis, dahil sa mga matitibay na ebidensya at pag-amin na din ng mismong suspect, si Ahmed Najib bin Aris ay nahatulan ng parusang kamatayan sa kasong pagpatay at panghahalay sa kaawa-awang si Canny Ong. September 23, 2016, nang isinagawa ang execution ni Ahmed.
At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.